Ano ni pinaka pinaka extreme na ginawa mo in your life na nakipag-sex ka outdoor? Napabunting hinis siya. Na, extreme. Ka. Hindi ko kasi alam kung... Pero kung outdoor... Pinaka, hindi, pinaka ano na lang, pinaka wildest outdoor. Sa car. Parking lot. Wildest na ba yun? Saan napaka para sa akin. Pa parking... Parang <laughs> para sa akin, yun palang super. So parking lot ng ano ah, hindi siya yung tagong parking lot. Yung pa as in makikita mo may at may, may pumapasok sa mga kotse, may nagdumadandan dyan. Yun yon. yun. Yun yun. As, as in? As in. At ano to? Kailan um, to? may, may araw nito, hindi gabi. Pero tinted. Tinted, pero siyempre pag nailawan yun, di ba? Saan yung ginawa? <laughs> Sabihin mo nga, pwede naman, sige. Basta sa... Actually, hindi pala talaga siya parking lot. Sa... sa Yun ba, oh? Hindi, oh. Para kasi siyang... Public na daanan siya. Diya daanan ng mga tao, sasakyan, ganyan. So, nandun lang sa gilid. <laughs> nandun lang, as in, hindi tago, ah. As in, gilid lang. mga Pag dumaan ka doon, makikita mo, ganyan. Paano yung ginawa? I mean, pumatong siya sa'yo? Oh, ewan ko. Basta ano na yung nangyari doon. Ganon. Kasi pwede lang naman kahit um, uh, ibuko juice mo, di ba? Parang ganon. Hindi ko na pwede sabihin na ganon. Pwede yung ibuko juice, parang ganyan. Pwede yon Pero yung, siyempre, aalog-alog yun. Oh, yun na nga eh. Yun yung, yun yung challenge doon. Siyempre, hindi niyo di inalog. Dinahandahan di niyo lang. Well, hindi mo may iwasan. Aalog at some point, di ba? Pero, as much as possible, ayaw mong alugan. <laughs>